Sa number four, ito yung love story na namuo out of mutual respect.
Uy, madam.
Ako na magbalik. Gusto mo?
Ay, hindi. Basa pa yata siya.
Ay, try ka ba?
Ayan, thank you.
E paano ba naman? Sobrang supportive nitong si Marco.
Okay, to take, take breaks.
Hindi, hindi. Okay lang.
At may pa-handshake pa, nakulagot ka kay Ashley. Joke lang. Sa top three, si Heath Jornales. Sila raw yung mala James Reid at Nadine Lustre ng makabagong henerasyon. Bagong mukha, bagong kilig, pero parehong chemistry at charm na kinagigiliwan ng marami.
Sana all.
Sa number two, Inigo at Caprice. Sa bawat tinginan at asaran, ramdam mo yung I got you energy. Kung may modern day fairy tale sa P B B, eto na yon.
Parang palpapal na eh. Chemistry. Chemistry, tapos may chemistry.
Hala Caprice! Pati tatay ni Inigo boto sa inyo.
Nice.
At ang number one, ang Cap Ford. Ito yung slow burn romance. E paano ba naman parehong mahiyain? Pero pag nagka-eye contact, parang may spark na tahimik. Pero totoo, at sa bawat small gesture, ramdam mo yung may something na di pa nila masabi. Agree ka ba, ka-modern?